Hello, maayong gabi sa inyong tanan mga boss. Maayong gabi sa mga matapa. Okay, ang result karon sa 9 PM mga boss kay 901, no. Delayed na pod ang atong eskalera mga boss. Gahapon gihatag nato na gahapon ang eskalera 901. Karon wa nato na maihatag og balik, no, kay ang atong eskalera karon kay tulo lang ka buok. Congratulations kung nakabalik mo na mga boss sa 901. So karon mga boss, maghatag na pud advance regalo para ugma pohon, no, sa August 29, 2024. Adlaw sa Thursday, no? Thursday. Para ni ugma, no, mga boss, ato ang guide, no, hatag karon advance. Sabay lang pod sa mga ganahan mga boss ha. So ganiha sa ato ang 60 na pair og 63. Congratulations sa inyo mga boss kung naka-pick mo sa last 2 ana. Target na ato ang last 2 ganiha mga boss. Okay? Kung nakapamares mo ana mga boss, congratulations sa inyo ha, kay ingon ko sa inyo ha, paparisin ninyo kung namoy pamares kay basin niya magkamali ko. So mali lang ako pamares ana mga boss. So kamo kung nakapamares mo eksakto, congratulations sa inyo ha mga boss ha. So atong regalo karon mga boss kay ay mo kumpiyansa sa atong regalo karon mga boss kay hapit-hapit na siguro nimo buhagay mga boss ha. Kay atong regalo para ugma po ni mga boss ha, atong regalo. Atong regalo kay 2 258 mga boss. Pag target og rumble man na mga boss ha, 258. Okay, 258 ang shadow niya mga boss kay 703. Okay, pag target og rumble man na mga boss ha. Ugma pohon. Screenshot mga boss. Then ang next natin ay ang atoang special combi. Atong special combi pohon para ugma mga boss kay 263. 263 ang iyang shadow mga boss kay 718. Pero kung lubago na mga boss, pwede na mahimo 923 mga boss. Okay? Pag target og rumble mga na ugma pohon mga boss ha. Screenshot mga boss. Ay mo kumpiyansa mga boss ha sa atong gihatag karon kay mga hot na mga boss atong gihatag. So karong adlaw mga boss, gate 2 lang ta no. Last 2 lang atong nadag-an karong adlaw no. 2 hits ang atong last 2 karong adlaw. Mali man atong mga pamares. Sige lang, bawi lang ta ugma pohon mga boss. Pabonus nato Muna atong pabonus mga boss, sabay lang sa mga ganahan mo sabay mga boss ha. Atong pabonus ugma pohon kay 710. Iyang shadow mga boss kay 265. Pag target og rumble mo ana ugma pohon mga boss. All draw ni mga boss ha, all draw. Okay, screenshot mga boss. All draw niya atong gipanghatag. Ato lang anong kay gabi na mga boss. Okay. Nanapod tay kuan ugma. Maghatod na pud ta og bata sa eskwelahan. Partial na to mga boss. Partial sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha. Sabay lang ninyo ato ang mga kombinasyon. All draw 810. 810 mga boss ay magkumpiyansa niya, hapit na hapit na nimo buto. Basin niya mag minus 1 lang mga boss sa result karong 9 PM. Okay? Ang iyang shadow kay 365 mga boss. 365 ang magkumpiyansa na ha mga boss. Target og rumble. Okay? Congratulations sa mga nakadaog mga boss karong adlaw. Sa mga nakadaog, congratulations sa inyo ha. Kung nakadaog mo karong adlaw. Wala na ako mahatag karon da ang eskalera na 9 901 no. Sayang nga. Tulo ra man tong eskalera ang gihatag ganina mga boss. Sayang kayo. Naa man na sa tuang guide pod kaso wala na ko i-appeal mga boss kay daghan na kaya tong numero. Muna itong patsamba og mapuhon mga boss ha. Atong patsamba og mapuhon kay 610. Okay, 610 mga boss. Ang iyang lubag gani mo ni mga boss ang 910. So nagawas naman na diri na pud ta basig lubagon niya ugma. Okay, ito mga boss kay pwede ni siya maging ang sindikato ani mga boss kay 4 401. Nigawas naman ang 401. So diri lang ta sa ato ang shadow. Okay, 165 ang iyang shadow mga boss. Pag target og rumble mo ana mga boss ha, ugma pohon. Okay. Mura na tong guide karong advance mga boss karong gabi para ugma pohon sa August 29, 2024. Sabay lang niyo sa mga ganahan. Okay mga boss, before ko mag-exit mga boss, bilni ko nyo like mga boss ato ang mga video. And then subscribe sa mga wala pa ka-subscribe sa atong channel na BOSSREN3DVLOG. And then tuplukan niyo ang all mga boss para ma-notify po kayo sa araw-araw nating ina-upload na mga video. Okay mga boss, out na ko og daghan salamat sa inyong suporta og pagpadayon sa ato ang paglantaw sa ato ang mga video na gina-upload.
diri sa BOSSREN3DVLOG. Maraming maraming salamat po sa inyo mga boss. Okay mga boss, out na ko og good night sa inyong tanan mga boss ha. O God bless sa inyong tanan mga boss. Okay? Ang ato ding kuan mga boss ha, ato ang gi-advance gabi gahapon katong mga panghatag nato. Pwede to nyo balikan mga boss ha. Ug ang ato ang gipahabol karong 5 PM ug 9 PM mga boss, pwede nyo balikan na og mapuhon kay mga hot na siya ng mga kombinasyon mga boss. Okay? Sige, mora na mga boss. O good night sa inyong tanan mga boss. O amping mo kanunay kung asa man mong dapita karon. Amping mo permi mga boss. Okay? Good night and God bless sa inyo lahat.